Shout out po sa ating lahat, no, mga kalodi. At nandito tayo ngayon sa kahabaan ng San Mateo Road, no? Paakyat po tayo ng IBP Road para pumasok tayo sa trabaho ngayon, mga kalodi. Magandang magandang umaga sa atin, no? At kamusta po tayo lahat? Kamusta ang buhay natin ngayong 2024, no, mga kalodi? Sana nga, mga kalodi, maging okay po ang lahat sa atin, no? Tsaka maging successful po ang bawat isa sa atin sa mga gagawin natin na mga negosyo o hanap buhay, no, mga kalodi. Maraming maraming salamat po pala sa mga kaibigan natin dyan na walang sawa sa pagsuporta din sa ating mga ginagawang short vlog, no, motor vlog, no, mga kalodi. Maraming maraming salamat, mga kalodi. At shout out po sa ating lahat. Shout out po sa ating kuya, no, na si RD Moto na siya nagiging inspirasyon natin para gumawa tayo ng motovlog, no, mga kalodi. Kasi tinutulungan tayo ni RD Moto, mga kalodi, no. Ito nga, nandito na tayo, palabas na po tayo ng Batasan, no, mga kalodi. Yan. Palabas na po tayo ng Batasan, dadaan na po tayo sa ilalim, no, para papasok tayo ng Commonwealth Road. Commonwealth Road na naman, the biggest highway dito sa Quezon City, no? Isa-shoutout ko lang po ang aking future wife, no? Shoutout sa iyo, Jen Doncilio, no? Ma, nandito lang ako para antayin ka, gaano man katagal o gaano man kalipas ang panahon, ako'y nandito lang, lagi kang aantayin. I love you, I love you, I love you so much. Ingat ka lagi dyan and God bless you. Mabuhay tayong dalawa.
Guys, oh, nandito tayo sa may Tandang Sora. Papasok na po tayo sa may Luzon Avenue, no, mga kalodi. Alright. Alam nyo ba mga kalodi, hindi ko akalain na up to 5 gear pala tong si Yamaha AZ 150. <laughs> Ngayon ko lang din nalaman. 1 down and 4 ups. <laughs> Ngayon ko lang nalaman mga kalodi. Ilang araw ko na siyang kasama, ilang araw ko na siyang minamaniho. Almost 1 month na mga kalodi. At least napablessingan ko ito si Yamaha AZ 150. Kalodi, malapit tayo. Ayan, nandito na tayo mga kalodi. To! Good morning to! At nakapasok na rin tayo. <laughs> Hay! Ang sarap ng simoy ng hangin. Napakalamig.